Hi guys, good morning mga kamalods. Po sa inyo, nag-uling po tayo ng bao ng niyog, mga kamalods. Oh. Ayan. Ganito po. Init po dito, mga kamalods. Ayan, kasama po yung upat natin. Oh. Tayo isang kasama. Ang init po, mga kamalods. Pero kaya natin to. Para may pambili tayo ng bigas. Yan. Ayan po yung mga kamalods, ang ating dapat natin sa taas. Init. Laban lang tayo sa buhay natin, mga kamalods. Ayan. Oh. Ang init na dito.
Itan kaya.
Oh. Sobrang init na. Uy. Ayan po, mga kamalods.
Init.
Ang init po dito. Nag-uling, Ito po kasama natin si Tonyo.
Init.
Oh.
<laughs> Tara.
Jackpot.
Bye-bye. Ayan. Erling, kina, lagi Erling.
Mm. Ito po yung inuling natin, mga kamalods. Oh. Sobrang init po. Oh, yan. Ito po yung buhay namin dito. Mahirap pero masaya naman. <laughs> Ayan oh. Tutulo talaga luha mo nito. Sobrang init pa oh.
Ayan po yung mga kamlods. Nilagyan po natin dito ng bani para hindi po ano yung bao. Yan po yung buhay namin dito. Pero laban lang tayo. Huwag mawala ng pag-asa. Yan. Sara. Ang init. Thank you and God bless po sa panonood sa ating video, mga kamlods. And mabuhay.